Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, pinusuan ang naging komento ni Enrique Gil sa kanyang latest Instagram post. Kaya sa action na yon, ng magkasintahan, ay lalong nagpatibay sa LizQuen fans ang tunay na pag-iibigan ni na Ken at Hopi. Tahimik lang ang dalawa sa isyo na muling tinatapik ni Ogie Diaz at ang kanyang mga kasamahan sa kanyang vlog. Pero nagbigay, at sigurado, nag-usap ang dalawa, na bigyan nila ng assurance ang kanilang mga solid fans. Na palatandaan, na huwag maniwala sa mga bashers na patuloy silang sinisiraan. Yung pagkomento ni Enrique Gil at pagpuso ni Liza Soberano ay isang tanda na okay na okay ang LizQuen couple. Ito ang action na nagpasaya sa LizQuen fans. Kaya kampante lalo ang LizQuen fans sa kanilang mga idolo. Lalo nilang pinuri ang low-key relationship ng mga ito. Wala silang paki sa mga naninira sa kanila sa social media. Bagkus, mas pinagtutuunan pa nila ng pansin ang kani-kanilang mga proyektong ginagawa at ang kanilang negosyo. For the future, kaya sila nagsisikap.
Yeah, yeah, yeah.